Hello mga idol, ako pala si Benny Rhenzzz. Hindi po ako sikat at gusto ko lang ibahagi sa inyo ang giging small content creator ko at hihingi ng konting suporta, isang heart at follow lang ay masaya na ako. Gusto ko lang kasi makilala sa larangan TikTok at kahangaan, sana ay wag niyong ipakait sa akin. Ang pangarap na matagal ko nang simulan pero hindi ko pa rin magawa dahil wala pong sumusuporta sa akin. Hindi po kasi mayaman katulad ng ibang content creator, mahirap lang po ako at wala akong maibigay sa mga sumusuporta sa akin. Kaya hindi sila nagtatagal kasi hindi ko maibigay ang mga gusto nila. Hindi pa kasi ako na-monetize ni YouTube at sa mga natitirang sumusuporta sa akin ay hinding-hindi ko kayo makakalimutan, iisa-isahin ko kayong bigyan ng paborito ni skin. At sana hindi kayo tumulad sa iba at pagsawa pagsuporta sa akin. Maraming salamat.
Setiap yang kulakukan.